So good day mga boss. Ayan. Bali yun, nakita nyo na yung ating title. So tatry natin tong paandarin. Uh, although hindi ako uh, mekaniko, ay ah, base lang sa napapanood ko, no. So suggestion nyo na lang kung ano ba yung dapat gawin. Pero ang ang iniisip ko talaga, uh, itong lumubog na motor natin is kailangan i-open kung hanggat maaari, i ano siya, buksan yung makina, no? So dahil wala tayong budget na pag, pagpabukas ng makina o ipadala sa uh, mekaniko, dahil ito naman ay luma na, so panggamit gamit lang araw-araw. So kasi meron tayong ano, version three Honda Click, no, one two five. So ito matagal na to sa amin, nasa almost ano na, uh, magte twenty ay ano seventeen years, seventeen years na siya, no? Ayan, mga ganun ganun na ata, mga fifteen to seventeen years na itong motor namin na Honda R S one two five. So tatry ko lang din na mapagana o mapaandar. So two months ago na nanalubog to. So mapapansin nyo, yan, nakita nyo naman, meron siyang ano, no, hanggang dito yung tubig niyan, hanggang dito. So yung air filter, yan, nakita nyo, tinanggal ko na, puno ng tubig yan. Ayan, basa pa nga. Tapos dinrain na natin. Ayan, oh. Kung napapansin nyo, yan, meron siyang tubig. Madami ang tubig eh, no? Ito, tubig yan. Nasa ilalim, eh, no, tubig, oh. So dinrain na yan. Tapos ang gagawin natin, lalagyan natin ng itong ano, uh, ten, ten forty na langis, no. Tapos para mahugasan siguro uh, three weeks na papandarin, tapos papalitan na ulit ng uh, langis. Yun, para mahugasan yung tubig na natitira. So yun lang yung sa akin, yung basic lang na gagawin para sa akin, no. Disclaimer lang, hindi tayo uh, mekaniko, hindi ako mekaniko. Sa, bali ito lang kasi naman, ano lang naman to eh, paano na rin naman to. Uh, kumbaga gamit-gamit lang naman. So hindi na tayo gagastos na malaki para ipagawa to. So yun, basic lang na paggamit. Yun lang, basta magamit lang, no. Okay na yun. Yan, kaysa uh, yung iba hindi naman na magamit, nasayang naman at bebenta lang ng parang ano, ibebenta lang ng ano, ng kumbaga junk shop, no. So at least gamitin na lang natin. Yan.
So ayan, oh, katulad yan, nakalawang. Ay, lilinisin ko pa to. Yan, yung kalawang na yan, lilinisin ko pa yan. So ayan, uh, mamaya ko na i-update. Yan, sinabi ko lang sa inyo na itong motor na to is nalubog. Tatry natin paandarin. So ayan, may tumutulo pa, may nakikita pa akong tumutulo. Sig- siguro mamaya maya ako pa lalagyan ng langis, no, kapag wala nang uh, tumutulong dito sa ating makina na langis, no. Yan. Tapos lalagyan natin ng panibagong bagong langis. So yan guys, i-update ko na lang kayo mamaya maya. Titignan ko muna tong spark plug kung kinalawang yung loob. Pero two months pa lang naman to na stock. So kung bakit ko gagawin to, hindi ko na pina ano, paulit-ulit ako, no. Kung bakit hindi ko na pinabuksan yung makina. So eto, hindi naman kasi lumubog na umaandar. Lumubog to na naka-stock yung motor. So hindi lang naiangat. Bali ang tubig kasi hanggang dito yung sinasabi ko sa inyo, no. Tapos uh, hindi siya umaandar, hindi siya pinaandar, na, is, na ano lang, uh, nakalimutan lang iangat, bigla ang taas lang ng tubig, no. So hindi to inilusong, hindi to umaandar yung motor. Uh, nakaano lang siya dito, naka-stock lang. Tapos tumaas yung tubig, nalubog. Yun yung history nito, no. So kaya ang ginawa ko, drain yung langis, tapos uh, lalagyan ng panibagong langis, no. Yan. May gasolina pa naman, okay pa naman to siguro. So, pupunasan ko lang to. Tapos lalagyan ko na ng bagong langis. Yan. So yan guys, no. Uh, bali sinigurado ko, tinaob ko ng ganito, <laughs> may tumulo pa din. Ayun, no. May tumutulo pa din siya, oh. So napapansin nyo, may tumutulo pa din. So yun, isiguraduhin nyo lang na wala na talagang uh, tubig o yung langis sa makina nyo, no. Yan. So yun, ito tinaob ko siya ng ginilid ko siya. Tapos sa kabila naman. Kanina sa kabila, tapos ganito naman. So hindi pa natin lalagyan ng uh, langis. Antayin ko muna siyang ano, uh, madrain, no. Yung makikita ko nung halos wala na siyang tumutulo.
So ayun guys, oh, kita nyo, ayan oh. Gatas. Meron pa din. Ah, hirap naman to. Yan, bali, ano to, eight liters na to. So rekta-rekta na to, kahit buhos nyo na lahat. Kasi itong ano, uh, one two five R S, depende sa motor nyo kung anong, kung ilang litro o kung ilang M L ang ilalagay nyo sa inyong makina. No, ayan. Bali rekta na to. eight hundred milliliters, eight liters, eight hundred milliliters. Ayan. Medyo malabnaw siya, no? Kasi ten W forty ang nilagay natin. Malabnaw. Ayan. Buhusan natin lahat yan. So kung magtatanong kung magkano nabili ko to is ang dito sa amin is two hundred ninety. So dep-, depende sa shop na pagbibilan nyo kung magkano yung ganitong R nine. Ayan, fully synthetic. Meron din to sa ano ah, scooter. May nakalagay scooter. No, ito pang uh, motor. Sa automatic. Se- semi-automatic kasi may ano siya eh, cambio. Ayan. Ayan. Tapos mamaya ulit, papaandarin na natin. No? Ayan. Paandar natin. Umiilaw. Ilaw siya. Yan. Ayan, makikita nyo. Makikita nyo may tubig yung gasolina. Ayan. Drain natin.
Tubig pa yan eh. Daming tubig. Ay, nakikita nyo ba? Hmm. Tubig pa din. Tara lang. Drain muna natin yung tubig yan. Tapos paandarin ulit natin. So try na ulit natin. Try. Hingal ako. Nakikita nyo. Nakikita nyo may kalakalawang pa, may tubig pa sa loob yung ating tambutso. Tapos itong itong minor mataas. Mataas siya. So adjust pa natin to. Medyo kinalawang na na itong ano eh, ating karburador, no? Ayan. Tapos stock up na rin tong ano, silinyador, stock up na siya. Paandarin muna natin hanggang mamaya. Ayan, isa pa. Isa pa, isa pa.
Kailangan natin linisin to, carburetor. So dyan yung may problema. No, di D I Y natin yan. So yun guys, uh, ayun. Hanggang dito na lang aking munang video. Sa susunod na video naman, uh, check natin tong ating carburetor, no? Lilinisin natin yan kung gaganda ba yung tunog niya, no? Uh, disclaimer lang, hindi ako mekaniko, no? Bali, nagdi-D I Y lang tayo, do it yourself. So dahil ito naman motor na to matagal na at ayaw namin ibenta, so ako na lang yung gagawa. So please subscribe ka na, ka na rin sa aking channel para updated kayo sa mangyari dito sa ating uh, one two five R S na Honda. No, so hanggang dito na ang aking video. Maraming salamat. Uh, yeah.